Lumakad, subukan mong iusad ang mga paa. Kahit isang hakbang lang muna, kahit padahan-dahan, basta tumuloy ka. Lumaban, tibok man ng puso'y halos wala na. Sa kalungkutan may nanghihina.
Hindi tayo pwedeng maging magkaibigan.
Alam
Dahil ikaw ay isang puppet nina Lorena at Constantino na mga kalaban ko. At kung kakampi ka sa kalaban ko, kaaway na rin kita. Nagsisisi talaga ako kung bakit tinulungan pa kita noon. Sana pinabayaan na lang kita.
alam ng
Ano bang meron ka kung bakit lumalambot ako sa'yo?
ngunit kung
I swear, hindi na ako magpapauto sa'yo!
posibleng manalo. Manalig ka, hindi pa tapos ang kwento, hindi pa laging talo, hindi parusa ang pagsubok. Mayroon sa'yong nakakakita, sa'yo naniniwala. Hinding-hindi ka balewala, tibay at puso, may nagmamahal
Oo talaga yung nanay ko. I need justice.
sa'yo.
Alam niyo, ang dami-daming beses kong pinagdasal na sana makilala ko na yung totoong nanay ko. Ang dami-dami kong beses na inimagine kung... Pero ngayon na, alam ko na yung totoo. Wala man lang akong maramdaman kahit konting saya o kahit relief.
Kasi kung sino pa yung tao na ilang ulit akong sinaktan, siya pa rin yung totoong magulang ko.
Manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
I saw this coming, Spanky. Pero somehow, umasa ako na kahit papano pag nalaman ni Lilet ang totoo, magkakaayos kami. Mayayakap ko na yung anak ko. But the exact opposite happened. Ni hindi niya ako binigyan ng pagkakataon magpaliwanag. She immediately put a wall between us.
You can't expect her to accept you with open arms, Mer. She must be so confused. It must be so difficult for her to reconcile and to think that the one person who was making her suffer and pushed her away and hurt her happens to be her biological mother.
Ano ba talaga ang nangyayari? Bakit gustong-gustong makausap ni Ramir si Lilet? Imbis na ipabukas eh, sinundan pa hanggang keystone niyang anak-anakan mo. Ano bang importante ang sadya niya kay Lilet?
Nay? Ah? May alam ba kayo? May sikreto ba kayo ni Tita Ces?
Ate. Ate, sabihin mo na kasi sa kanila yung totoo. Kasi miski ako, nahihirapan na rin ako magtago, te.
Teka, teka.
Tsaka, may karapatan naman din silang malaman, di ba?
Teka, ano ba yung dapat naming malaman?
Si Attorney Mer, yung boss ni Lilet. Siya yung tunay na nanay ni Lilet.
Si Lady Justice?
Tita, sure na po kayo dyan?
Melay, nagkausap kami nung isang linggo ni Attorney Mer. Siya mismo nagsabi sa akin na anak niya si Lilet.
Alam niyo na po. Tama ba yung narinig ko? Bakit naglihim kayo sa akin? Alam niyo na na anak ako ni Attorney Mer. Bakit hindi niyo sinabi?